Yan tutoy ay dilaw.
Yun.
Pinanood ko lahat kagabi.
Parang makopa.
Wala akong nakita.
Pareha, pag nabiak, ayan ang, ang loob. Ang daming buto. Galing yung batang ito. Mangyan.
Ikaw galaw tunog. Wala.
<laughs>
Wala ano, sabaw. Wala pa kaya kasi.
Si Drake, nakatikim ka na gangayan? Cyrus, ikaw? Masarap gayan.
Masarap yan.
Yung sabaw lang.
Masarap yan.
Ayan ang bunga ng tibig.
Di na ko kayo.
Pinakain pala rin ng Bicol.
Tsaka, madami sabaw ba?
Ang dami. Kung gusto niyong bumili, nandito nila ang sa bahay ng ina.
Kaya? Hindi naman yung sabaw.
Pagbibili mo si Drake,
Ano yan?
baka may nabili.
Nakakain daw.
Hmm. Wala daw kata.
Yan tutoy ay dilaw.
Hmm.
Yan. Ang dami na naglalaglag. Kung sinong gustong bumili, are, bibili niyo din si, si ano.
Ah, bilhin niyo yan. Gangster ng nangkaan.
Hmm, dami. Parang makopa eh.
Vlogger? Ate, Ella, hindi ko nakikita yung vlog na sinama niyo ako.
Ay, kaya kapayo.
Yung ano pa ako?
Ang dami mong vlog sa akin.
Tara, samahan niyo ako.
Yun.
Pinanood ko lahat kagabi.
Parang makopa.
Wala akong nakita.
Ang dami, oh, dami. Tibig. Ang tawag dito ay tibig. Walang tubig.
Sumama daw yun.
Baka may gustong bumili sa inyo ng tibig, hindi ko papapalaglagay.
Panghibibigay na ah, kung gusto. <laughs> Piso isa.
Yung bibili.
Ang dami, sinasayang na ang dini oh. Pareha, pag nabiak, ayan ang, ang loob. Ang daming buto.
Tama na. Wala ho eh. Ano kang binula?
thirty-six twenty-nine.